Wala nang kakayahan ang makaliwang grupong New People's Army na manakot at mangikil ng pera sa mga kandidato. Ito ang kinumpirma ng Philippine Army matapos tanungin patungkol sa nalalapit na midterm elections. Si Almar Forsuelo magbabalita.
Tuwing eleksyon, isa sa mga binabantayan ng mga otoridad ay ang ginagawang pananakot ng mga makakaliwang grupo sa mga tumatakbong kandidato tuwing halalan. Ang eleksyon din ang inaabangan na aktibidad ng mga teroristang grupo upang makapangalap ng pondo mula sa mga kandidato na gagamitin upang lumakas ang kanilang paghahasik ng kaguluhan. Pero sa panayam ng S M N I News sa Philippine Army, wala na umanong kakayahan ang mga natitirang miyembro ng New People's Army o N P A na ipagpatuloy ang kanilang maling ginagawa tuwing eleksyon. Ayon kay Colonel Louis Dimaala, tagapagsalita ng Philippine Army, base sa kanilang datos, nag-iisa na lang ang guerrilla front dito sa bansa at ito ay mahina na.
Based dito sa status natin na nakikita dito ka dahil uh, one, isang uh, remaining weakened guerrilla front na lang yung natitira sa kanilang hanay, uh, we deem it na in, wala na silang uh, kakayahan to influence itong upcoming uh, national and local elections as well as itong mga kandidato. However, uh, hindi pa rin tayo nagbababa ng ating uh, security, yung alertness.
Pero sinabi rin nito na wala silang balak na ihinto ang kanilang ginagawang operasyon kahit matutulong sila sa pagbabantay sa seguridad ngayong halalan. Tuloy pa rin anyang kanilang layunin na matapos ng armadong pakikibaka ng mga rebeldeng N P A.
Uh, however, no, tuloy-tuloy while we are doing uh, the security operations uh, in relations to uh, the election, we are also uh, doing yung internal security operations. Uh, wala tayong let up. We are, we have been uh, reminding our troops na continuous pa rin yung kanilang uh, internal security operations to ensure na itong mga remaining members ng uh, New People's Army ay talagang ma-neutralize natin the soonest.
Ngunit kahit mahina na ang rebeldeng grupo, patuloy pa rin ang panawagan ng Army na isumbong sa mga otoridad ang sino mang gumagawa ng karahasan at pananakot sa darating na halalan.
We are continuously reminding our troops and even yung mga na ating mga kababayan, yung ating mga kandidato na kapag meron manghihingi or uh, mag-extort sa kanila, uh, kailangan ipagbigay alam kaagad-agad sa atin para mabigyan natin ng aksyon.
Sa kabuuan, sinabi ni Dimaala na nakahanda na sila para sa darating na midterm elections.
Yes, we are one hundred percent ready and uh, continuously uh, reminding our troops, and we stay on alert at uh, wala tayong let up sa ating internal security operations. At uh, yun nga, nananawagan din tayo sa yung mga remaining members ng uh, New People's Army na uh, sumuko na at uh, kumbaga Ta- magtulungan tayo na para ayusin, uh, magtulungan tayo para mapaganda, mapanatiling mapayapa yung ating uh, bayan at yung kanila-kanilang mga lugar at pati na rin yung ating yung kabuhayan ng mga uh, mamamayan.
Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.